Basahin niyo guys yung sinabi ni Tito Sotto. <laughs> Sotto guys. Si Duterte daw ang pinakakurap. Pinakakurap daw sa panahon ni Duterte noon. Mas marami daw ang kurap. Galit na galit na naman sa kanya mga D D S guys kasi wala daw kurap sa panahon ni Duterte. Hindi nila alam na sa panahon ng pandemic, nakalimutan na yata nila yung Pharmally scandal. Yung mga tulong, di ba, nagtutunog, bibigay ng tulong yung mga ibang bansa sa Pilipinas kasi nga may pandemic, may COVID. Tapos marami palang corruption sa nangyayari na yon. Kagaya ng mahal ng benta ng mga face mask. Basta maraming perang nawawala guys. Kaya pala yung nag-aaway si ano, nagkagulo sila Lak, si Dick Gordon at saka si Duterte. Kasi nga dahil sa napakalaking korupsyon ng ano, ng Pharmally scandal na yun. Tapos sasabihin ng mga ano, hindi daw corrupt si D D S. Yung mga Duterte talaga guys, bulag talaga ito sa katotohanan. Ang nakikita na lang nila ang puro kasamaan ng iba. Pero ang kasamaan ng tatay nila, hindi nila nakikita. Yung tatay nila napakabastos, napakasama ng bunganga. Pinagtatanggol nila, wala daw korupsyon sa panahon. Mga bulag at tulog ang mga, tat-, mga anak ni Digong guys. Hindi nila alam. Sa panahon mismo ni ano ni Duterte sa ano na yun, yung Pharmally scandal, yung sa COVID na yun. Madami siyang kinurakot sa panahon na yun. Kaya kayo mga D D S, huwag niyong isipin na walang korupsyon sa panahon ni Digong. Dahil siya ang leader ng mga buhaya at si Sara ang ano, queen ng mga buhaya, Inday Lustay.